Okay mga idol, nandito tayo sa Kuya Bayani dito yan sa Taguig mga kaibigan, kung saan magpapa-upgrade muli tayo ng ating Hiace at Ford Focus. Ano yon? Siyempre gusto natin maangas ang ating mga gauge. Talaga nga naman yung talagang pangmalakasan, ano? At siyempre, maswerte tayo dahil dinalaw tayo mga kaibigan ni Kuya Dangli. Ayan, ng Gauge Master Philippines. Eto mga kaibigan, oh, sila yung mga specialist sa gauge mga kaibigan. Ito si Rashid, oh, tuwang-tuwa mga kaibigan, naiiyak sa galak mga kaibigan, ha. Ayan, oh. Oy! Tingnan mo naman yan, oh. Grabe, pang ano, pang pormahan, pang malakasan guys. At ayan, pinili natin yung mga kulay na gusto natin. Ayan, so tumerno mga kaibigan, ha. Hindi lang yun, pati yung mga aircon controller, gagawin nilang matingkad ang mga kulay niyan. Ayan, so yun, no, napaka-solid mga idol. Talagang puging-pugi, mana sa may-ari. Ayan, Kuya Dangli Barredo mga kaibigan. So ito, pakinggan natin.
Shop ko, Pandi.